Josue, ikalabindalawang kabanata. Ang mga ito nga ang mga hari sa lupain na sinaktan ng mga anak ni Israel at inari ang kanilang lupain sa dako roon ng Jordan na dakong sinisikatan ng araw mula sa libis ng Arnon hanggang sa bundok ng Hermon at ng buong Araba na dakong silanganan. Si Sehon na hari ng mga Amoreo na nanahan sa Hesbon ay nagpuno mula sa Aroer na nasa tabi ng libis ng Arnon at ang bayan na nasa gitna ng libis, at ang kalahati ng Galaad hanggang sa ilog Jabok na hangganan ng mga anak ni Amon, at ang Araba hanggang sa dagat ng Sineroth na dakong silanganan, at hanggang sa dagat ng Araba, dagat na alat na dakong silanganan na daang patungo sa Bet Jesimoth, at sa timugan sa ilalim ng mga tagudtod ng Pisga. At ang hangganan ni Og na hari sa Basan, sa nalabi ng mga Rephaim na nanahan sa Astarot at sa Edrei, at nagpuno sa bundok ng Hermon at sa Salca at sa buong Basan, hanggang sa hangganan ng mga Gesureo at ng mga Maakhateo, at ng kalahati ng Galaad na hangganan ni Sehon na hari sa Hesbon. Sinaktan sila ni Moises na lingkod ng Panginoon at ng mga anak ni Israel. At ibinigay ni Moises na lingkod ng Panginoon na pinakaari sa mga Rubenita at sa mga Gadita at sa kalahating lipi ni Manases. At ang mga ito'y ang mga hari ng lupain na sinaktan ni Josue at ng mga anak ni Israel sa dako ng Jordan na dakong kalunuran, mula sa Baalgad na libis ng Libano hanggang sa bundok ng Halak na pasampar sa Seir. At ibinigay ni Josue na pinakaari sa mga lipi ng Israel ayon sa kanilang pagkakabahagi. Sa lupaing maburol, at sa mababang lupain, at sa Araba, at sa mga tagudtod, at sa ilang, at sa timugan, ang Hateo, ang Moreo, at ang Cananeo, ang Pereseo, ang Hebeo, at ang Jebuseo. Ang hari sa Jericho, isa. Ang hari sa Hai na nasa tabi ng Bethel, isa. Ang hari sa Jerusalem, isa. Ang hari sa Hebron, isa. Ang hari sa Jarmut, isa. Ang hari sa Lakhis, isa. Ang hari sa Eglon, isa. Ang hari sa Gezer, isa. Ang hari sa Debir, isa. Ang hari sa Geder, isa. Ang hari sa Horma, isa. Ang hari sa Arad, isa.
Ang hari sa Libna, isa. Ang hari sa Adulam, isa. Ang hari sa Maceda, isa. Ang hari sa Bethel, isa. Ang hari sa Tapua, isa. Ang hari sa Hepher, isa. Ang hari sa Aphek, isa. Ang hari sa Lasaron, isa. Ang hari sa Madon, isa. Ang hari sa Hazor, isa. Ang hari sa Simron Meron, isa. Ang hari sa Aksap, isa. Ang hari sa Taanak, isa. Ang hari sa Megiddo, isa. Ang hari sa Chedes, isa. Ang hari sa Jokmeam sa Carmel, isa. Ang hari sa Dor sa kaitaasan ng Dor, isa. Ang hari ng mga bansa sa Gilgal, isa. Ang hari sa Tirsa, isa. Lahat ng hari ay tatlumput isa.